Ay, anong saya na naman ngayong gabi ng ating mga kabaklaan. Ayan si Yaning yan, saya-saya. Ang ungos ay parang pinitawan. Suso o bago mo na naman dahil napakarami ng pagkain, tuwang-tuwa siya dyan. Ay, at syempre may mga kalalaking iwan saya ni Yani. Baling pidpiran talaga si Yani. Kasama si Jomer, ang laki ng noo. Ayan pa. At yun ba, ang dami na nag-video kasi ngayong gabi po nagsasayawan tayo, may mga banda. Ayan. At talaga namang tuwang-tuwa ang lahat. Ayan, si Michelle at ang lalaki hindi ko kilala, ayan, nasayaw na. Eh, ano ang butbot o parang inasilyahan. Parang, eh, parang siya ay napapatay, hindi ko maintindihan. Parang nagawala at parang hindi ko maintindihan na naga-doxology. At ito na nga, mga kabutbot, ang inaantay ng lahat, ang sayawan. At iyan si Kiana ay sumasayaw at saka si Ate Shirley. Tingnan pa ay nagapulipot, parang pulipot ang butbot, ano ang kamay, oh, parang mababalian. Kahit yan po ay lasing na yan dyan. At syempre talaga namang matutuwa ka at talaga namang lahat full package na talaga. At ngayon naman po ay nakikita natin si Barbie naman ang isinayaw at talaga namang di pa maintindihan ang paa at parang kaliwa lahat, ayan, kung ano-ano na lang step para lang malaman siya ay nasaya. Talaga namang ang saya-saya, di ba? At dito po, ayan, pulbo na pulbo itong lalaking ito. At yan si Jaja, yan o maigwat, hindi maintindihan kung mayroong pulipod sa butbut nito. O, eh, yan o. Yan o, at siya po kasi ay may performance niya sumasayaw. May mga babaeng dumaraan, lalaking dumaraan habang tayo nag-video. Kaya hindi maganda ang eksena. Social talaga. At ito naman si JB ay parang ang sayaw ay parang nagabatak ng lambat na hindi mo maintindihan or nagabatak ng bato. Ito naman ay may inagaya, parang inagaya nito ay yung taga Malabon si, sino ba yun? Basta yun na yun. Nako, JB, ang sarap mong pidpiran para kang nagahulog ng bato. Ay inay, ay sinayaw na po kaming lahat na mga kalalakihan at kami ay tigigisa ng partner. Yan ang tutulan niya, ang gandang mga daplian ng ating mga baktul na ito. Talaga namang sila ay pinilit na talagang sila ay mga babaeng salanta na ang mani ay nautot. Ayan, punong ngipin ng partner mo, Barbie. O, eh, ang saya ni Barbie talaga namang si Yani naman ay tuwang-tuwa at sinayaw ni Christian. Ayan, may mga nag-video pa kay Jaja. At talaga naman, yan ito mga ituwa, yan ang sasaya. Hindi na maintindihan kung ano ang mga nararamdaman ng ating mga kabutbot sa ngayon na talaga namang ang happy-happy, ang saya-saya. Ganito pala kapag may mga ganitong live band na talaga namang tayo ay hindi lang basta iinom, hindi lang basta kakain at talaga namang piano ang sayawan, full package, kantahan at inuman. Kaya kayong lahat po ay talaga mag-enjoy lang kayo sa panonood na. At syempre kami mga bakla po ay sinayaw na talaga ng mga kalalakihan na naiibig sa amin. Ang sweet naman talaga ni Jaja at ni Charlie talaga. Ayan, yan yung mag-asawa. O, eh, nakatitig pa iyon.
Ang ganda-ganda ni Jilay dyan, talagang siya inaligawan ng lalaki. Yan ang ganda talaga ngayong gabi ni Jilay. Oh my God. Wala tayong masabi sa kanya. Ayan, pure lang. Pag-girl talaga siya, yan, lambot. Talagang ngayon po ang gabi ng kaligayahan ng ating mga kapatid sa pananampalataya. Ayan na, kaya suportahan nyo na lang po kami sa aming mga ganitong eksena. Talaga naman po kami tuwang-tuwa. Maraming salamat po sa panunood. Bye!